Mga my guys, nanghuam ko pala kay muadto mi sa sapa, sa naughang sapa. Ayan yung asawa naming mabait. O, gitigom ang sako kay sudlan og balas. O, mga bata nga tighakot og bato. O, mao ni ilang project karon, mga my guys. Project. Oh. Yan, among muse. Oh. Tama na dong, bugat pa nimo ang imong gipasan dong. Kana, mahirap talagang maghanap ng pira dong. For todays video ay manguha tayo ng mga buhangin, mga my guys. Sa dili pa day nako sugdan ang akong video, mayong buntag, mayong udto, mayong gabii kaniyong tanan kung saan man ining abot ang atong beloved video. So as you can see, napakalayo nga pala ang aming kuhanan ng buhangin, mga my guys. Ang hirap man magtagalog, mga my guys. So Bisaya tayo for today's video, mga my guys. Gikan day sa among gipuy-an, mga my guys, mulatay di taning patwi, mga my guys. Sa gikaingon gyud nako, dili gyud ka pwede mahimong driver kung dili ka kamuong mulatay aning patwi nga tulo ra kadangaw ang gilapdon. Pero okay ra na kayo, at least libre man pod ang bus nga atong gikuha at didto dita manguha karon sa kuan adto sa sapa, mga my guys. So gikan sa among balay, kini gid ang imong malabyan, gawas kung magbaklay ka, naa pod kunoy alternative nga agianan, pero ang problema lang kay dili man pud pwede maagian og motor kay kabugangan man. So kanindot gyud kaayo sa atong magian padulong sa sapa nga atong kuhanan og bus, mga my guys. Nakita man ninyo nga perti yung nindota sa panan-awon. Paghuman din nila ugab sa humay, my guys, wa gyud nila palabi ang panahon, giturtol dayon. Pagkahuman gitamna na pod og usab niya. Pagkahuman mao din ni siya ang porma sa atoang bus, my guys. Ngabot na day mi diri sa lugar sa amoang gikuhaan sa bus, my guys. So nya ingingon na nga kung bana ako ra ba nang igagaw. So videohi po na, my love, para makita ninyo kung unsa kanindot ang amoang kabasakan diri sa ilang lugar kuno. Mao to nga nakadesisyon po ko og video nila. Saludo nga pala ako sa mga farmers dyan. I am so proud of you. Kung saan man mo karon dapita, please comment down below sa ako ang mga video para nga makahibaw di ko kung asa nining abot ang akong video, mga my guys. Para pod mga ma-shout out di mo nako ba. Unya ming abot na day mi diri sa sapa, my guys. So lamlaw man day pod medyo, my guys. Nya nindot day kuno kayo ang bus ani kay genuine jud kayo ba. Mo jud ni pure nga bus, ingon akong bana. Nakapakita na ko ninyo, sus, pagkanindot kay sa bus, my guys. Oh, pwede na ni siya gamiton kay amo among kumploringan kuno ang among kusina kay perti gyud kuno basa kuno og dili butangan og saminto. Mao to haron nga makalibre mi og bus, mingdong na lang mi aring sapa, my guys. So that's it for today's video, my guys. See you next video. Bye bye, mga kabindors.